Salbabidang gawa sa bote. Yan ang improvised na pampalutang na ipinamahagi sa lungsod ng Marikina bilang paghahanda sa panahon ng sakuna. Iwas basura na, may pakinabang pa. Balita hatid ni Bam Alegre.
Sa halip na magpalutang-lutang ang mga itinatapong plastic bottle sa mga estero at ilog, pwede pa itong mapakinabangan. Ito ang salbabote, apat na pinagsamang bote ng one point five liters na soft drink na isinilid sa loob ng rubber mesh na lalagyan. Nilikha ito ng One Meralco Foundation na nakapamahagi na sila ng limandaang units nito sa lungsod ng Marikina.
Simpleng-simple lang. Um, it's easy to use. Um, yung mga kababayan natin na maybe in a compromised situation na biglang pagtaas ng tubig, katulad ng panahon ni Ondoy, magagamit ito as an, an improvised flotation device.
Ayon sa Philippine Red Cross, mahalagang laging handa sa kalamidad lalo na sa mga nakatira malapit sa mga ilog o tabing dagat. Kung walang salbabote, pwede rin daw mag-improvise ng iba pang pampalutang gamit ang mga pangkaraniwang bagay.
Kung may backpack ka, lagyan mo yan ng plastic bag sa loob. Tapos itali mo, i-inflate mo siya, tapos itali mo, lulutang yan eh.
Pero pinakamaigi raw na wag nang umabot sa puntong kailangan pang gumamit ng improvised flotation device. Sa oras ng kalamidad, kailangan laging listo sa paglikas at sa pakikinig sa gabay ng mga otoridad.
Pagka merong advice ang ating local government ng evacuation, dapat mag-evacuate na tayo. Huwag na na po nating intayin yung dumating na gagamit pa tayo ng mga bagay na yan.
Bam Alegre, G M A News.